At ngayon mga kababayan, balitang balita dyan sa Manila Bay, may oil spill.
Makikita ang unti-unting paglapit ng itim na langis sa gilid ng Roxas Boulevard sa Manila Bay.
Alright, so yun, magandang araw mga kababayan, no? Dito tayo ngayon sa Naic, Cavite, dulo ng Governor's Drive. At uh, tayo ngayon ay papunta sa kung saan yung parte, no, ng uh, gagawing, uh, kung saan gagawin yung part ng Bataan Cavite Interlink Bridge Project dito sa Naic mga bayan, dyan sa Timalan, Balsahan. Sakto po mag uh, alas dose ng tanghali, tirik na tirik yan. Kitang-kita nyo sa anino ng mga <laughs> sasakyan. Nasa taas po ang uh, mismong araw. Check natin, no? At ngayon mga kababayan, balitang balita dyan sa Manila Bay, may oil spill. So umabot na nga sa Roxas Boulevard, no? Dyan mismo sa Baywalk. O, sa, grabe, no? At uh, kawawa naman yung mga maapektuhang mangingisda. Uh, pati yung yamang dagat natin, no? Huwag muna kayong kakain ngayon ng ano. Ah, marami talaga maapektuhan mga kababayan kasi nga uh, puro langis yata itong Manila Bay natin ngayon. Kung bago pa lang po kayo sa ating channel, ay inaanyayahan ko kayong mag-like, mag-comment, at subscribe. Hit yung notification bell para updated kayo pag may bago tayong video. At syempre kung uh, kayo po ay magbubook via Klook ng inyong hotel bookings and activities, pwede nyo pong gamitin yung ating Klook promo code Neb Andro Klook. Kakaroon po kayo ng five percent discount sa hotel bookings and three percent discount sa activities. Gamitin nyo lang po yung ating promo Neb Andro Klook mga kababayan. So ayan mga kasama, medyo mainit pero may hangin, no? Kaya nakakabawi rin. Hindi, hindi ganun ka-humid. Although tirik yung araw, oh, may hangin na medyo malamig-lamig. So check natin, uh, ito dalawang update to, no? Pwedeng uh, makita natin kung ano ba yung bagong kaganapan dyan sa uh, ano, no, mga kabayan. Ito kasi kino-consider ko ano to eh, kasama to dun sa top three na project of the century ng bansa, no? Itong subway, itong bagong airport sa Bulacan, tsaka itong uh, Bataan Cavite Interlink Bridge Project na ito mga kasama, tuloy na tuloy na to, ah. Oh, confirm na ito, no? May pondo na ito mula sa mga pumondo, <laughs> mga investors, no? Kasi actually ano pa rin ito mga kabayan eh. To, pag ito'y nagawa na, parang si Silex Cebu, meron din siyang uh, toll. So hindi siya free, pero yun nga, malaking bagay pa rin kasi imagine niyo, no, kung kayo ay pupunta ng Bataan ngayon, ay dadaan pa kayo ng uh, uh, San Fernando, Pampanga, no? Kakaliwa kayo ron, no? Babaybayin niyo yung napakahabang highway papuntang Bataan. Eh ito, kung galing kayong south, actually hindi na kayo dadaan ng EDSA.
So ito mga kabayan, check natin. Uh, babaybay muna tayo sa Timalan na Concepcion. Alam, alam ko malapit na tayo. Hindi na ako nagbukas ng Google Maps. Oo. Parang uh, kabisado ko, medyo oh, kabisado na natin. So ito, kakaliwa tayo rito. Ayan, galing kasi tayong Governor's Drive. So check natin, ito nga po, no, Timalang Concepcion tas Timalang Balsahan kung saan gagawin yung uh, Naic, Naic Park, no? O Cavite Part nitong uh, ginagawang Bataan Cavite Interlink Bridge Project. Okay, so nandito tayo ngayon sa isang resort dito, no. Actually, ah, nakasara na siya ngayon. So may sinara na rin eh, oh. May bakod na, oh. May bakod na, no entry. Private property. Hmm. Binara na. Parang dito kasi ginagawa yung mga barko dati. Ito yung parte ng dagat din.
Ayan, so pinalipad na po natin si Bumblebee, no? Dito nga po sa karagatan ng Naic, Cavite, Timalan na Balsahan mga kababayan, no? At uh, dito nga po gagawin yung Cavite side ng uh, Bataan Cavite Interlink Bridge Project. So ito po, surveyin natin. May napansin lang po ako dito, no, sa beach, no? Ayan, no, mga kababayan, no, may mga patsi-patsi pong maitim. Bali-balita nga po kasi ngayon na meron pong oil spill, no? Uh, dahil sa mga barko po dyan na lumubog sa parte po ng Bataan. Na umabot na raw po sa Manila Bay. Parte na po ng Manila Bay ito. At uh, ayan mga kababayan, no? So kayo na po, no, ang humusga, no? Ito po bang nakikita ng drone natin ay uh, langis po ba ito? Kasama po ba yan sa oil spill? Ayan, no, mga kababayan, no? Ma- maitim siya eh. Hindi natin mawari kung ito ba ay uh, yung langis galing dyan sa mga barko na lumubog o ibang klaseng uh, material ito. So mga kababayan, comment down below na lang. Pero ayan, no, maitim talaga siya mga kababayan eh. Pwede rin naman siyang buhangin. Pero yun nga, no, bali-balita naman kasi na talagang umabot na raw dyan nga sa Baywalk itong uh, langis. So ito po, baybayin nga po natin. Ayan, may pagawaan po ng barko rito. At uh, dito nga po yan sa Naic, Cavite, mga kababayan. Ayan, no.
So pag ito po ay nagsimula na yung project, mas makakakita pa po tayo ng mga barko na gagawa dito. Ayan, so ito nga po, nandito pa rin po tayo sa karagatan ng Manila Bay, parte po ng Naic Cavite. So ayan po, no, close up ulit natin itong nakikita natin mga patsi-patsi po ng uh, itim, no. Dito nga po sa baybayin ng Naic, hindi po natin mawari kung ito po ay parte ng sinasabing oil spill, no, or uh, mga tumagas na langis dyan sa mga lumubog na barko sa Bataan, mga kababayan. So ayan na po, check nyo na lang po, tingin nyo, ano pong tingin nyo kung ito nga po ba yung oil. Ayan mga kababayan, medyo maitim talaga eh, no? Maitim talaga siya mga kababayan. Tsaka ito pong resort na ito ngayon, nakasara po itong uh, resort, no? Dati nga po nakikita ko rito may mga naliligo pa, pero nakasara po siya ngayon. Ano pong tingin nyo mga kababayan? Ito na ba yung langis na tumagas dyan sa mga barko sa Bataan?
Bigla ko naisip, no? Baka siguro nakasara tong mga ano na to. Kasi dahil umabot na yung oil spill. Tanong nga natin.